Hulyo twenty-three, alas sais ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, uh, kamusta po ang ating bayan matapos po nung mga pag-ulan-ulan?
Ah, Ka Diego, ah, magandang umaga po sa inyong mga kababayan ko. Tungkol sa situation ng ating bayan, itong mga nakalipas na araw na pag-ulan-ulan ay ah, okay naman. Wala na mga nasalanta, wala namang binaha. At ah, tuloy-tuloy ang monitoring, tuloy-tuloy ang ah, reporting galing sa mga barabarangay, galing sa M S W D O, mga B S W, mga barangay official.
Opo.
Up to this present, wala namang na, naapektuhan ng bagyo.
Kamusta po yung mga kailugan natin? Ano pong uh, report po doon?
Ah, tungkol sa mga ilog natin, uh, Ka Diego, ay nung isang araw, ah, tuloy-tuloy ang monitoring at uh, nakita na naman natin na bababaw pa naman. Pero kagabi, medyo lumakas ang ulan at tumaas ng konti na naman ang water level.
Mababaw. Opo.
Pero hindi naman maapaw. Um, okay pa rin naman, Ka Diego. At uh, hanggang sa ngayon, uh, kaninang madaling araw, nung tawagan ko ang ating uh, Dream Council, ang sabi nila, okay pa naman, under control pa naman ang situation.
Ayun.
Oo.
Pero meron kung sakasakali, yung po bang ating uh, ipamimigay na relief ay uh, available na?
Always ready tayo dyan, Ka Diego. Always ready tayo dyan. Yung ating uh, rescue, na twenty-four seven lahat yan, nakamonitor.
Always ready po. Opo. Hmm.
Lahat po ng uh, pasangay ng pamahalaang bayan na kailangan-kailangan sa ganitong uh, pagkakataon ay always ready. At siyempre, Ka Diego, lahat ng yan gagawin natin para makatulong tayo sa lahat ng mamamayan sa bayan ng Guimba.
Ayan. Ah, uh, deklarado po na walang pasok eh. Tama po ba?
Opo, walang pasok ngayong araw na to.
So, uh, kung sakasakali po, uh, meron pong mangailangan ng uh, serbisyo ng uh, munisipyo. Uh, kamusta po? Anong
<laughs> Lagi tayong handa, Ka Diego. Kahit walang pasok, nakahanda tayo tumulong. Actually, Ka Diego, nakadeklara ngayon walang pasok pero papasok po tayo.
ah, papasok.
O, unang-una, eh, para i-monitor ang situation ng ating mga barabarangay.
Oh.
Pangalawa, Ka Diego, <laughs> sa totoo lang, naka-account kasi ngayon, naka-schedule ngayon ang na may ikakasal ako sa munisipyo.
Hmm. Ah, so tuloy po 'yon.
Tuloy yung kasal, siyempre, Ka Diego.
Opo.
Tapos, kasi ngayon Miyerkules, ang araw ng ating pagbibigay ng financial assistance sa mga nangangailangan sa ating munisipyo. Yung tuloy, Ka Diego, yung pangangailangan kasi, yung pagbibigay mo ng A X, Aid to Individual in Crisis Situation, dapat yon tuloy-tuloy yan, wala pwedeng makaabala yan.
Tuloy pa rin 'yon. Opo.
Oo.
Ah, opo. So,
Hindi naman siguro nakakaya naman na idiniklara walang pasok.
Di ba?
Oo, opo, opo.
Dapat wag ako papasok. Hindi naman siguro nakakahiya, Ka Diego, na ituloy ko lang yung activities ko.
Opo. Ayan. So,
Ito kasi, naka-schedule na. Eh, siyempre, magdadatingan yung mga kababayan natin, mga kailangan ng tulong.
mm, opo.
Yung financial assistance natin, yung ating burial assistance. Kailangan yung Ka Diego, umulan, bumagyo, umaraw, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong sa ating kababayan.
Kaya ito pong ating uh, rescue team, eh, may pasok pa rin.
May pasok, Ka Diego.
May pasok pa rin.
May pasok, may pasok.
Opo.
May magmamonitor, Ka Diego. Hindi pwedeng wala.
Ay, uh, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, itong paparating na bagyo, lagi po tayo mag-ingat, magdasal tayo na hindi tayo masalanta o maapektuhan ng bagyong ito. Ano po? At uh, kung tayo lalabas ng bahay, magdala tayo ng payong, kapote, may gamot tayo sa bahay, at iwasan po natin lumusong sa baha para po hindi tayo magkasakit. Ano po? Sa inyo pong lahat, mga kababayan ko, magandang umaga at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.